Pagbisita ng Vendors Party-list sa San Pablo, Laguna Night Market para ibahagi ang kanilang misyon para sa mga manininda, mainit na tinanggap. Alamin natin yan sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report. #ICTrackRecord. Paano naman kami rito sa San Pablo, Laguna? Pupuntahan din ba kami dito ng Vendors Party-list? Nakakatuwa kasi, nag-iikot sila sa buong bansa para personal na makilala kaming mga vendor.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na nagpapatuloy at mas lumalakas ang inisyatiba ng Vendors Party-list sa pagsuyod sa mga pamilihan sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Sunod namang sinuyod ng first nominee ng Vendors Party-list na si Tita Malou Lipana kasama ang fourth nominee na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata ang San Pablo Night Market upang personal na makilala ang mga manininda roon. Personal na nakausap ng bagong partido mga tindero-tindera kung kaya naman personal din nilang nasaksihan ang sipag, dedikasyon at kasalukuyang kinakaharap na suliranin ng mga ito. Sa pagbisita nila, inihayag ng Vendors Party-list ang kanilang misyon sa pagtakbo sa Kongreso at iyon ay upang tulungan ang mga manininda na magkaroon ng mas magaan at masaganang buhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng educational, legal at medical assistance. Patuloy na inilalaban ng Vendors Party-list ang kanilang misyon at adbokasiya upang matagumpay na mairepresenta ang mga manininda sa Kongreso. At yan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Daryl Justin. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.